Sisirain ko din yung mga sira, ha?
Opo. Kasi ako, sinisira ko na rin yan.
Mm.
Pag nini-nail cutter ko.
Siyang ano, masipag mag-nail cutter.
Mm.
Kasi nga dahil sa ayoko magugupit na lang ako sa sarili ko.
<laughs> Ayaw magpalinis.
Mm.
Ang kapal din.
Makapal nga po, kaya minsan nahirapan na mag-nail cutter.
Nipper po, ang bilhin nyo.
Wala kasi kami nipper.
Pang matagal na naman ang nipper pag ginamit. Sakit?
Hindi po.
Bumabaluktot din nga siya, ano?
Opo. Ngayon nga, sabi ko bakit kaya yung tubo ng kuko ko pabalik, pabalik ko lang.
Hindi, kasi nga siguro gawa ng ginugupitan mo. Kaya pag ganun yung haba.
Pero dati pag nagugupit naman ako, hindi siya gumaganyan.
Mm.
Diyan po banda yung parang medyo baon ng kuko.
Oo. Uy! Shh! Ay, yung anak ko lalaki.
Nabungkal na.
Ibaba mo si Butit, ana ay si Batik, ah, putol. Pero sinusundot mo to, no?
Mm.
Oo.
Tapos napuputol ko rin siya.
Hmm. Yun eh, nakita ko eh. Kasi may ano siya eh, na napapakialaman.
Mm. Mahilig ako mag ano. Kasi siya lang talaga nagpapalinis ako, ginaganyan, kinukutkot-kutkot ko lang. Pag di na masakit, okay na.
Kasi nga takot ka. Hmm. Ano ba yan, Balong?
Pero nail cutter lang gamit ko eh. Minsan nga napapadugo ko.
O, tignan mo. Naku, sarili mong kuko. Ito, sabihin mo pag masakit, ha?
Sige lang.
Yan.
Alam niyo pag nagagalaw yung kuko, no?
Oo.
Tsaka kung manipis o hindi.
<laughs> Balong, bigyan mo tubig. Yan. Ito na yung naiiwan mo.
Makapal nga. Ramdam ko na makapal yung naiiwan ko eh.
Basta sabihin pag masakit ha, kasi madikit na to.
Ah, sige.
Alam ko makakaramdam ka ng sakit dito. Pero kung kaya mo lang, tiisin mo ha.
Sige lang. Opo. Tinitiis ko talaga matanggal.
Oo, naku, satisfying kayo pag natanggal. Naku.
Kasi bawat sundot kong ganito, inoobserbahan ko naman.
Mm.
Hindi naman ako yung sige lang ng sige.
<chuckles> Sa Calamba kasi, yun lang talaga yung nagpaano sa akin, naglinis. Nadala lang ako, nahuli.
Yan. Oh, 'di ba? Hmm.
Ano, nasaktan ka? O, di ba hanggang nakamay niya? Kasi parang hindi ka niya nililinisan eh.
Meron pa, babalikan ko na lang.
Pwede pala yung ganyan linis.
Alin po?
Yung hindi nasasaktan. <laughs>
Depende po. <chuckles> Hindi naman po talaga ano. Ewan ko ba dito kay sir.
Minsan nga pag nakikita ko siya nililinisan, yung todo yung sundot sa gilid ng kuko niya, kaya siya nasasaktan eh.
Hmm. Pag ano nga po, pag ang customer po ay mahina yung pain tolerance, ginagawan ko naman po talaga ng paraan. Para lang ano, oo, masasaktan pero siguro hindi na yung gaya ng
Huwag lang umaray. Hindi na
Konting-konti lang.
na-experience nila, gano'n. Kasi
Nakakadala kasi talaga eh. <chuckles>
totoo. Ramdam ko naman yan. <chuckles>
Yung kaya gusto mo magpalinis kasi para mawala yung sakit na nararamdaman mo sa gilid.
Hmm.
Pero nangyari, mas lalong sumakit.
Pero mas
<laughs>
Totoo.
Sabi niya, huwag mong babasain na kasi nga sugat na eh.
Oo.
Kung magbabasa ah, paano? <laughs>
Kasi dugon-dugo na. <laughs>
<laughs> Ano ba yan?
Lagyan mo ng ano ah, oil. <chuckles>
Yan, ito. Ito ang babaon. Alam ko makakaramdam ka ng sakit dito, siguro.
Pero hindi naman pabaon yung kuko niya.
Bumaon na po, ito madam, dito sa parting to baon.
Baon na nga yung mga gilid. Yan nga yung sinusundot ko ng nail cutter.
Na napuputol.
Dahil sa nail cutter lang ginagamit ko.
Pero halata talaga siyang sinusundot. Kasi nababawasan yung gilid eh.
Kinukutkot ko kasi.
Mahina ka pala magkutkot.
Minsan, minsan pinanggigigilan ko na siya eh.
Hmm.
Kaya pag dumugo, tama na.
Tama na. <laughs> Totoo yun. Yun pa. Medyo didiin ko ha, medyo didiin ko.
Ayun yung, sige po.
Tapos yung parting dito, dito ang hindi ka kumuha. Ayan o, siksik na siya.
Mm. Hindi ko po kasi makuha eh.
Yan, makakaramdam ka din ng sakit. Sa mga dikit-dikit na yan.
Nararamdam. Yan yung pag kinukutkot ko, alam kong dikit na dikit na siya sa balat eh. Kaya pag hinihila ko rin, dumudugo rin siya.
Hindi mo na tansya yung tatanggalin mo. Kaya siya dumudugo.
Oh, ayan oh.
Sakit?
Hindi naman po.
Tatanggalin natin yan, huwag kang mag-alala. Kunin natin sa dahan-dahan. Ang init ng singaw ng electric pan ah.
<laughs>
Dati ewan dapat sobrang init talaga eh.
Ang tindi, madam, ano?
Siya nga bumiyahe ng nakaganyan eh.
<laughs>
Sabi ko, ang init-init.
Ay, mapapalaban ako sa kuko mo ngayon dito. Ang daming stock, oh. Stock talaga. Ilang taon mo ba tong inistakan, ha?
Ginawa mo yung baka.
Ang dami.
Hindi, nung December kasi nakapagpalinis pa kami. Kaya lang parang hindi ako na ano
Masyado.
kasi nga, yung pinaang gilid na yan talaga yung napupuno ko ng husto eh.
Oo, ang dami. Unti-unti natin. Sakit na?
Hindi po.
Yan.
Sige lang po.
Lumalagatok nga eh. Bumabalik pa. Ayaw yata magpatanggal. Iwanan na natin. Ayaw na magpatanggal eh.
<laughs> Yan yung hirap na hirap din ang tanggalin.
Unti-unti lang. Bawasan muna natin sa taas. Kaya ayaw makuha nung nasa baba.
Andiyan talaga yung pinakang ano. Minsan, kasi pag nangangati na siya, kaya kinakalikot ko na eh.
<laughs>
Napuputol.
Madami na siya eh. Medyo masasaktan ka talaga dito ha. Pinupwersa ko na ha.
Sige lang po.
Parang gusto ko panoorin yan. <laughs> Ipopost mo ba yan?
Ang dami, madam.
Parang gusto ko panoorin yung kung paano linisin yung kuko niya eh.
Aba. Oh, antayin mo.
<laughs>
Wala, unti-unti lang siya. Pero masusure ko na matanggal ko lahat. Ay, nabawasan ng konti.
Nabawas.
Doon tayo sa ilalim.
Ay, nararamdaman ko din nababawasan.
<laughs>
Kung kaya po, dumudugo na yung paa ko.
May kuko pa dito to, sir.
Ayan nga po yung kinukutkot ko na hindi ko makutkot.
Yun.
Yung kuko dyan sa nakabaon.
Yan, masakit na.
Sige lang po.
Yun. Hindi masakit?
Hindi po.
Meron pa.
Parang nasa loob yung kuko, no? Yung may kuko ka sa ibabaw, pero may kuko ka pa rin sa ilalim.
Ano to? Yung nasa ibabaw dry skin na ito. To dry skin yan.
Ah.
Yan. Yan yung nakuha ko, dry skin din yan. Naputol pa. Yan, dry skin yan. Ito, habang panipis ng panipis, makakaramdam ka ng sakit.
Dry skin pa rin pala yun.
Oo. Matigas pa siya eh. Medyo dinidiin ko.
Feeling ko nga, sige lang po. Feeling ko nga wala na eh.
Hmm?
<laughs> Meron pa pala.
Madami pa.
Madami pa pala.
Ito kasi nagbahayan to ng kuko eh. Kaya maraming dry skin. Sakit.
Sige lang.
Oh. Ay, ang sarap naman linisan nito. Sakit.
Ayan, sumasakit na kahit masarap.
Okay. Sige.
<laughs> Alam ko nakabaon na. Pero sige lang.
Meron pa yon.
Oo nga po, ramdam ko rin.
Ang gagawin ko doon, ika-cut ko kasi pasugat nga siya pag diniretso ko yon.
Eh, yung ginagawa nila eh,
Dinidire-diretso na.
Hindi, kasi ang dry skin kasi hindi naman yan lahat. Pag hinila mo, dry skin lahat eh. Hindi kaya.
Kaya ano, ang sasabihin nun, tiisin mo lang ah.
May laman din.
Kasi malaki.
<laughs>
Totoo naman malaki. Pero ito, gaya ito, part na to, pailalim na kasi ang kuha.
Mm.
Nakikita ko ng pula na, pasugat na. Kaya puputulin ko dun sa parteng may pasugat na.
Mm.
Para maputol yung pagsakit. Pero kukuha ka pa rin doon. Ininipis mo na nga lang. Manipis na lang din.
Kasi sa kanya, ang gagawin, tutuloy-tuloy lang.
Ayan, masakit pa.
Sige lang po. Medyo marami na dito.
May, Humapdi ba?
Konti lang.
Okay. Kaya naman.
Opo.
Hindi ka na kinakabahan.
Kinakabahan pa rin.
<laughs> Kinakabahan pa rin siya.
Basta umaray lang pagka hindi mo kaya.
Sige lang po. Kakayanin ko.
Ayan o. Oh, sundot ko yung ano, pasugat. Ito kasi dry skin pa to eh. Mamaya balikan ko yun. Basa-basa. Ayoko sobrang basa. Hindi ko makita yung ano, dry skin.
Dito nakikita niyo.
Ito sa'yo kasi maluwag tong ganito niya, nakikita.
Mm.
Pero meron talagang hindi ko nakikita tinatanggal na ganito. Masakit ba?
Sige lang po.
Yan. Tatanggalin ko yun.
Mm.
Ito talaga kailangan. Baka dudugo to ha.
Sige lang po. Sanay na.
Ay. Meron pa. Back na.
Yan yung sobrang lalim na talaga eh.
Yun yung ano, yun yung pasugat ko. Ah, wait. Parang maputol.
Kaya maplis na.
Kaya yung hapdo.
Konti pa lang ang hapdi.
Ayan, nalihisan ko na yung pasugat. Meron pa.
Masakit?
Hmm.
Eto.
Hindi rin.
Sumasabit. Yun yung mga tira-tirang dry skin na, bako-bako na. Umaray ka pag nasasaktan ka.
Sige. Yan yung talagang hindi nila nasisimot eh. Yung sa pinaka hanggang sa gilid.
Kasi itong parteng to masakit na to eh. Tsaka ito mahirap madikit kasi dito.
Mm.
Kasi nga hindi naman dapat talaga yan.
Wala yata dapat.
Wala dapat yan.
Mm.
Eh, sa kakasundot-kakasundot, nagkakaroon siya ng dry skin.
Ayun nga eh. Wala, parang wala dapat yan pero umabot na dyan.
Yun yun. Oo. Kasi pag di nakukuha yung ingrown o kaya dry skin, di ba, natutusok hanggang dyan.
Mm. Mm.
Meron pa. Di pa tapos.
Mm.
Oo, kunti pa lang nabawas ko dito sa tuktok na ito. Ang dami pa kaya, oh.
Hello?
Hindi ka ba nasasaktan?
Yan yung talaga. Hindi po.
Dinidiin ko na, ha?
Sige lang po.
Sabi mo, mahina pain tolerance nito.
Sabi nga niya, eh, ngayon lang daw siya pinasaktan eh.
<laughs> Hindi ko naman kasi inaano yung may mga parteng maninipis na. Kuko na yun, hindi na yun ingrown.
Parang bagong sibol.
Opo. O kaya yung parang natatapyasan mo lang yung gilid, ma'am. Kaya sumasabit. Sasabihin, ay.
Hahaba naman po yun.
Opo. Kasi yung paghaban, opo, yung paghabo kasi ng kuko nyo, sir.
Basta wag ko lang kutkutin.
Pag ano, no.
Kaya nga, hindi ko nga alam ba't gumanyan na yun eh.
Tsaka kasundot mo yan. <laughs> Kaya ito, dapat walang dry skin yan dito. Nagkaroon. Kasi kasusundot. Yan.
Ayan. Ganyan yung kapal eh. Pag hinahawakan ko, nakaumbok na eh.
Yun. Oo. Basa. Sasakit to. Sasakit talaga to.